Sapul sa CCTV ang pamamaril sa isang kapitan ng barangay sa Biñan, Laguna.
Sikap, nakabangon, nakalakad at naisugod pa sa ospital kahit ilang beses nang tinamaan ng bala. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon, exclusive.
Mag-aala-1:30 kahapon, pumasok ang rider na yan sa isang restaurant sa Barangay San Antonio, Biñan, Laguna. Lumapit siya sa kahera. Tiningnan ang nakapaskil na menu. Pero hindi naman umorder at lumabas din agad. Maya-maya, pinarada ng rider ang kanyang motor sa tapat ng restaurant. Nagmasid-masid siya ng ilang segundo hanggang sa paulit-ulit binaril ng rider ang isang customer ng restaurant na kapitan pala ng mismong barangay na si Michael Moro Gonzales. Sakay ng motor, dali-daling tumakas ang suspect. Kahit duguan na matapos paulan na ng bala, nakatayo pa rin si Cap at nakasakay sa isang SUV para isugod sa ospital. 9 na basyo ng 9mm na bala natagpuan sa restaurant. Kasama ni Cap ang dalawang staff ng barangay nang mangyari ang pamamaril.
Nag-i-snack po siya doon sa loob ng snack bar. Nagkukwentuhan, may kakwentuhan. Tapos bigla na lang siyang binaril ng suspect.
Palaisip pa naman sa mga taga-barangay ang motibo ng pamamaril dahil wala naman daw silang kilalang kaaway ng kapitan.
Wala naman ho siyang kalaban, wala naman ho siyang kagalit. Wala siyang inaargabyadong tao.
Patuloy ang investigasyon sa pananambang. Natagpuan na ng Biñan PNP ang ginamit ng motor ng gunman at may sinisilip na silang person of interest. Sa ngayon, nasa ligtas na rin kondisyon ang binaril na barangay chairman. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.